Si James ay nakaranas ng mga sitwasyon na nagpatunay sa kanyang kakulangan ng emosyon, partikular sa kanyang mga aksyon, tulad ng pagpatay sa mga hayop upang maramdaman ang isang bagay. Ang kanyang matinding pagnanais na makaramdam ng anumang emosyon ay nag-udyok sa kanya na kumilos ng mas malala, na nagbigay diin sa lalim ng kanyang pakikibaka sa sarili. Samantala, si Alisa ay isang batang babae na nakakaranas ng sariling problema sa kanyang pamilya. Ang mga problemang ito ay nag-udyok sa kanya na makahanap ng koneksyon kay James na sa simula ay tila hindi niya maabot. Ang kanilang pagkakaibigan ay nagiging batayan ng isang masalimuot na relasyon, puno ng emosyon at salungatan. Sa kanyang pakikisalamuha sa iba, ang ugali ni Alisa ay madalas na nagpapakita ng kanyang galit at pagkabigo, lalo na sa mga tao na tila hindi nakakaunawa sa kanyang pinagdaraanan. Ang kanyang mga impulsive na pagkilos ay nagdadala sa kanya sa mas nakakalitong sitwasyon, pinalalala ang kanyang kalagayan sa buhay. Ngunit ang paglabag sa hangganan ni Tony ay nagdulot ng takot kay Alisa na nagpalala sa kanyang pagnanais na makawala. Hindi na siya makatiis sa katahimikan ng kanyang ina na tila walang pakialam sa kanyang mga hinanakit. Ang mga pangyayaring ito ay nagbigay diin sa kanyang pagnanais na lumayo at kumawala sa mga sitwasyong sumasakal sa kanya. Habang nagpapatuloy ang kanilang paglalakbay, nagkaroon sila ng mga hindi inaasahang pangyayari, gaya ng pagkasira ng kanilang sasakyan. Ang mga ganitong incidences ay nagpapakita ng kanilang kakayahan na makibaka at magpatuloy sa kabila ng mga pagsubok na dumarating sa kanilang buhay. Sa bawat hadlang, unti-unti silang nagiging mas matatag. Isang estranghero ang dumating sa kanilang landas, nagdala ito ng tensyon at masalimuot na damdamin sa kanilang sitwasyon. Nakita ni Alisa ang kanyang kakayahang humarap sa panganib na nagbigay diin sa kanyang lakas at determinasyon. Ang interaksyong ito ay nagbukas ng mga bagong tanong sa kanilang relasyon at sa kanilang mga personal na laban. Nagsimula ang lahat ng ito nang makilala ni Alisa si James na nagdulot sa kanila ng desisyon na bumisita sa isang abandonadong bahay. Dito nag-umpisa ang kanilang mga emosyon na tila naipon sa loob ng mahabang panahon at naging sentro ito ng kanilang mga pagsubok sa relasyon. Ang lugar ay naging simbolo ng kanilang mga takot at inaasam na koneksyon. Habang nagiging mas malapit sila kay James, nagkaroon ng hindi pagkakaintindihan sa pagitan nilang dalawa. Si Alisa, sa kanyang pagnanais na makahanap ng pansamantalang aliw, ay nagpasya na makipag-ugnayan sa ibang lalaki na nagdulot ng matinding sakit at pagkasira sa puso ni James. Ang sitwasyong ito ay nagbigay diin sa mga hamon ng kanilang kasalukuyang relasyon. Matapos ang isang malupit na insidente, nagdesisyon si James na ipagtanggol si Alisa mula sa mga nagbabanta. Ang kanyang desisyon na pumatay, bagamat puno ng emosyon, ay nagbigay diin sa mga bagong natutunan niyang damdamin. Ang mga hakbang na ito ay bilang pagsubok sa kanyang pagiging tao at damdamin. Pagkalipas ng insidente, nagpasya si Alisa na baguhin ang kanyang itsura at bumili ng bagong damit upang hindi siya makilala. Ang kanyang hakbang ay nagbigay diin sa kanyang takot na mahuli na naging Simbolo ng kanyang layuning makawala mula sa mga problema na patuloy na bumabalot sa kanya. Sa kanilang paglalakbay, nagtanong si Alisa kay James tungkol sa kutsilyo. Ang tanong na ito ay nagdudulot ng tensyon sa kanilang relasyon at naglalantad ng mga alalahanin na bumabalot sa kanila. Ang pag-aalala ni Alisa ay nagiging sanhi ng pagdududa sa kanilang tiwala sa isa't isa, at nagiging bahagi ito ng kanilang komplikadong sitwasyon. Habang naghihintay ng tren, nagdesisyon si Alisa na lumayo kay James. Isang hakbang na nagdulot sa kanya ng pagkalumbay at pag-aalinlangan. Ang kanyang desisyon na tumakas ay nagpapakita ng kanyang takot at pangangailangan na lumayo, ngunit ito rin ay nag-iwan ng damdaming naguguluhan sa kanilang relasyon. Sa kabila ng kanyang takot at pagkabigo, nagpakita si Alisa ng kabutihan nang tulungan niya ang nawawalang bata na maibalik sa kanyang mga magulang. Ang kanyang aksyon ay nagsilbing isang patunay ng kanyang pagnanais na gumawa ng tama at maging mas mabuting tao sa kabila ng mga pagsubok na kanyang pinagdaraanan. Sa kabila ng kanyang mga maling desisyon, nagkaroon si Alisa ng pagkakataong humingi ng tawad kay James. Ang kanilang muling pagkakasundo ay nagpapatibay sa kanilang relasyon at nagbigay ng pag-asa na maaari pa rin silang magpatuloy sa kabila ng mga hamon. Ang pagkakaunawaan at pagtanggap ay naging susi sa kanilang pag-unlad. Nang matuklasan ang mga ebidensya sa bahay ni Clive, lumabas ang katotohanan na hindi sila ang tunay na mga salarin. Ang mga bagong impormasyon na ito ay nagbigay liwanag sa kanilang sitwasyon at nagbukas ng bagong landas sa kanilang paglalakbay. Ang pagkakatuklas na ito ay nagbigay buhay sa pag-asa na makakahanap sila ng hustisya. Sa simula ng mga pangyayari, nagpasya si Leslie na patagilid na dalhin si Alisa at James sa kanyang tahanan. Ang desisyong ito ay nagdulot ng hindi inaasahang ugnayan at emosyon sa kanilang tatlo na nagbigay diin sa damdaming nagbubuklod at komplikado sa kanilang sitwasyon. Ang bagong kapaligirang ito ay tila nagbigay sa kanila ng panibagong pagkakataon. Habang naglalaro ng target shooting, nagkaroon ng pagkakataon si Leslie na makipag-usap kay James tungkol sa kanyang relasyon kay Alisa. Ang pag-amin ni James na madalas siyang pag-usapan ni Alisa ay nagdulot ng saya kay Leslie na tila nakakita ng pagkakataon para sa kanilang dalawa na mas mapalalim ang kanilang connection. Sa gitna ng mga problema, nagpasya ang mga bata na manatili sa tabi ni Leslie, kahit na may mga palatandaan ng panganib. Ang kanilang desisyon ay nagdudulot ng tensyon at nagiging sanhi ng mga hindi pagkakaintindihan na kumakatawan sa mga hamon ng kanilang pagsasamahan. Sa gitna ng panganib at takot nang pumasok si Ununis, sinubukan niyang ipaliwanag na siya ay narito upang tumulong at hindi upang maging kaaway. Ang kanyang mensahe ay mahalaga sa gitna ng kaguluhan na nagbigay diin sa pangangailangan ng pakikipagtulungan at pagkakaintindihan sa kabila ng mga hidwaan. Si Alisa ay labis na nabigo nang malaman na ang kanyang ama ay hindi siya tunay na niyakap. Ang kaalaman na si Gwen ang sumulat ng mga birthday card ay nagdulot ng sakit at pagkalungkot sa kanya na tila nagbigay diin sa mga kasinungalingan na nakapalibot sa kanyang buhay. Sa gitna ng takot at pagkabalisa, si James ay nagdesisyon na takbuhan ang mga alalahanin at tumakbo palayo. Sa kanyang pagtakbo, nakuha niya ang Tunay na kahulugan ng mga relasyon at emosyon na matagal na niyang tinatakas. Ang mga hakbang na ito ay naging simbolo ng kanyang pagsusumikap na maunawaan ang mga bagay na dapat niyang harapin.